Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH.
At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang 3-team trade na ginawa ng San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang mapapaaga nga na po ang paglalaro ni Luka Doncic sa Los Angeles Lakers. Napaka-inconsistent pa rin nga po talaga mga katrops hanggang ngayon ang San Antonio Spurs dahil kahit man nga po nananalo sila laban sa mga malalakas na koponan ngayong season ay bigla-bigla na lamang nga po silang natatalo sa mga hindi naman ganong kalakas ang koponan. Kaya nag-iisang paraan na lamang nga po talaga upang mapalakas at mapa-improve ang kanilang lineup bago ang playoffs ay kung kukuha sila dito ng bagong superstar, which is pinaplanuhan na nga po ngayon ng kanilang front office. At base nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, na isakatuparan na rin naman nga po ng San Antonio Spurs ang kanilang plano matapos nilang makuha si De'Aaron Fox mula sa Sacramento Kings sa isang 3-team trade scenario kasama ang Chicago Bulls. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng Bulls sina Zach Collins, Tre Jones, Kevin Huerter at ang kanilang sariling 2025 pick via Spurs. Makukuha rin naman nga po dito ng Spurs sina De'Aaron Fox at Jordan McLaughlin, habang ang Kings naman ay masusungkit sina Zach LaVine, Sidy Cissoko, 3 first round picks at 3 second round picks. Kayo mga katrops, sino sa tingin nyo ang nanalo sa ganitong klaseng trade? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mapapaaga nga na po ang paglalaro ni Luka Doncic sa Los Angeles Lakers. Marami nga po mga katrops ang nadismaya sa pag-trade ng Dallas Mavericks kahapon kay Luka Doncic. Maging ang kanyang mga teammates at coaches nga po sa Dallas ay hindi rin naman natuwa sa nangyari at nabigla talaga ng husto nang malaman nila ang ganitong klaseng trade. Mismong si Luka Doncic at ang kanyang ama na si Sasa Doncic ay sobrang nagalit sa ginawa sa kanila ng organisasyon ng Mavs since hindi rin naman nga po nila to deserving. Pero wala na rin naman nga po sila ditong magagawa pa kundi tanggapin na lang ang nangyari at mag-move on para sa kanyang bagong kupunan na Los Angeles Lakers. Nagbigay rin naman nga po si Luka Doncic sa buong organisasyon ng Dallas Mavericks ng emotional na mensahe at pinasalamatan nga po niya dito ang lahat ng sumuporta sa kanya. At this time nga po mga katrops ay magpo-focus naman nga po siya sa Los Angeles Lakers. In fact, ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, mapapaaga nga na po ang pagbabalik nito mula sa kanyang injury dahil inaasahan nga po na maglalaro na siyang muli bago pa man sumapit ang All-Star break. Kagaya nga po ng inasahan mga katrops, susuotin na naman nga po nito ang kanyang dating jersey number na 77 which is hindi pa nagagamit sa history ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.